Master, sikreto ng mga gwapo.
Sikreto nyo, mga gwapo. Bakit? Palagay mo kami mga pangit. Walang sikreto? Walang sikreto? Tandaan mo. Kaya may gwapo kasi nagpaubaya kami. Kami ang sumalo para umangat lang kayo. Konti lang. Tas sasabihin, sikreto. May sikreto din kami.
Imbis na pigilan, dapat sige sa man.
Ah, sige sa mantsa. O, edi ikaw maglaba. Sige sa mantsa.
Pag three pataas, mag-Bonakid Preschool. Three.
Plus, Bonakid Preschool three plus. Ah. So, bawal nang uminom yung three pababa. Hanggang ilang taon yung pataas nyo? Hanggang eighty. Eh, bakit puro bata yung pinasayaw nyo? Dapat may mga matatanda rin sumasayaw. Pataas pala eh. Palitan, palitan.
Batang may laban!
So, kapag uminom ng Bonakid, batang may laban. Palagay mo sa amin, walang laban. Ha? Ang tagal kong pinaglaban yun. Pero ano, hindi ako uminom ng Bonakid. Kahit masakit, pinaglaban ko yun. Nang walang Bonakid. M P lang, M P. Palitan.